Parang palaki ka ng palaki habang umaakyat ka dito, ah.
Ah, ano ba? Hindi na nga ako kumakain sa gabi.
Di ba sinabihan, di ba sinabihan na kita na ano, bawas-bawasan mo muna ko. Kaya pala naubos na naman yung lalagyan ng bigas natin.
Ano eh, siyempre, hindi na ako kumakain.
Pagkatingin ko kanina, wala nang laman. Anong ginawa mo dun? Isang sako yun, day. Naubos na naman.
Ano ba yan? Nagda-diet na nga eh.
Pag uwi ko sa bahay, tanggalin ko yung kusina. Anong kusina? Tanggalin ko yung kusina. Mm.
Pumapayat na ako.
Uy, lahat ng lalaki na kinakausap mo, pinapaasa mo lang, no?
Hoy, grabe ka, hindi ah.
Ilang beses na kita binigyan, ma'am. Anong nangyari?
Wala, walang nangyari.
Kasi hindi mo sila type. Ngayon magkakaalaman.
Eh, sunod-sunod yung ano, hindi ko natatandaan kung sino yun.
Ano ba, ano ba talaga, ano? Ano ba tala-, ano ba talagang gusto mo, Johnny?
Ikaw nga kasi.
Hindi yung totoo, sabihin mo yung totoo. Para hindi na ako mahirapan.
Ikaw nga ni.
Kaya mo gawin lahat ng gusto kong gawin sa'yo?
Ay, oo naman. Basic lang yun, oy.
Hindi ka kaya magsisisi kapag nangyari?
Hindi ah. Walang, walang magsisisi.
Ako, may kapalit na si Maldita, guys. Dito na ako kay Johnny.
Ano?
Di ba? Pero ano naman?
Ano ba? Oh.
Ah, mag-change career ka naman, oh. Mag-change hobby ka naman. Oo. Di ba? Ikaw walang problema, kaya ko.
Ano yung change ko? Walang...
Pero yung pagkain mo, hindi ko kaya.
Hoy!
Ha?
Hindi man ako mataba.
Tignan mo, oh. Yung braso mo, hita ko na.
Mukha lang. Hoy, grabe. Hindi. Hindi talaga. Marami kasing tinapay dito.
Mamaya mo.
Oy, ah, papakita ko sa'yo.
Oh, wag, wag na anong gagawin ko sa tinapay. Hmm. May hotdog ako dito, ipalaman mo na lang.
Oo. Padadalan kita dyan, no?
Wag na. Punta na lang ako dyan. May bibingka dyan?
Ay, meron may egg pie kami dito. Gusto mo ba?
Hmm. Gusto ko yung bibingka, may hiwa sa gitna.
Meron ba ganon?
O bakit? Ang bibingka kapag hindi na mamukadkad yan, kapag niluto mo yan, nasi, nahihiwa yan sa gitna, day.
Ay, hinihiwa.
Sabi, kaya ka nagtatrabaho, hindi mo alam kung ano itsura ng bibingka?
Hindi. Hindi ko alam eh.
Hmm. Ipakita ko sa'yo kapag nagsama tayo. Ako mismo ang magbubukas sa harapan mo.
Hindi man ako nagaluto kasi.
Hmm. Alam mo ba kung paano buksan ang bibingka? Ha?
Ay, hindi.
Ah, hindi mo alam. Una, kapag ah, nakabalot ang bibingka, ganito pagbukas niyan. Oh. Siyempre, buksan mo yan. Oh. Siyempre, nakabalot man yan. Pagbukas mo, tapos ibaba mo, ganun.
Ah,
Ka tumingin sa baba, babagsak kita. Johnny.
hindi ako natin sa baba.
Johnny.
Ano?
Ano talaga yung inakyat mo dito?
Ano?
Thank you, Bongski.
Ikaw nga, binabalik-balikan ka nga eh.
Bakit ako?
Iba, iba pa rin pag ikaw.
Hmm. Taga saan ka ba?
Valenzuela nga.
Pag pinatikim ko tayo, pag pinatikim ko to guys, mananahimik na to. Gusto mo ba?
Ay, sige po. Ano bang ano yan? Ano bang, ano bang ano yan? Anong ano?
Anong ano, ano, ano?
Ano nga kasi?
Pwede, pwede mo naman akong diretsahin para hindi ka na, hindi tayo mahirapan. Marami pa tayong uh, pinag-uusapan, di ba?
Sinabi na, sinabi na nga niya sa'yo. Ikaw nga niyang binabalikan.
Ha?
Ikaw nga ang binabalikan.
Ako yung binabalikan. Ano bang meron kay two point zero? Bakit binabalikan mo?
Hindi ko nga, ba't ako lang tinatanong mo yan? Eh, ang dami nga bumabalik dito.
Ikaw yung nasa taas eh. Tama, tama bang tanungin ko sila na nandito ka?
Hindi na, hindi lang, hindi lang, hindi lang talaga ako pinapabalik mo dito.
Gusto mo, ibaba kita, sila paakyatin ko.
Eh, grabe ka sa akin. Ay, sabi ko, ba't ako bumabalik?
Hindi, ikaw nga tinatanong ko. Ikaw yung tinatanong ko kasi ikaw yung nandito.
Marami talagang bumabalik sa'yo.
Ang hirap nyo naman kausapin, guys. Nahihirapan ako sa kalisod nito. Diyos ko.
Ah, eh, kasi nga, hindi.
Ha?
Okay.
So, hindi ka na maghanap. Okay ka na sa akin.
Bakit, bakit ako bumabalik dito? Hindi na nga ako naghahanap eh. Huwag ka na nga, huwag ka na, huwag ka na magpakit. Sila na lang yung ibang, yung iba na lang yung naghahanap na lang.
Mamaya ah.
Hindi na ako maghahanap.
Patunayan mo yan mamaya. Pag hindi mo yan pinatunayan, ha?
Hmm.
Oh, oh. Hindi na nga naghahanap.
Guys, may, mamaya susuk mamaya susukatin ko yung lupain nito.
Hindi na naghahanap.
Tignan natin kung gaano kalawak at kalalim.
Wala, bakery lang.
Ay, Senjun.
Wala.
Ha?
Wala man lalim.
Ah, walang malalim. Pero malawak.
Oh, hindi din ah.
Ah, hindi. Pero may bulubundukin ba? Meron, wala?
Wala. Ay, wala. Ay, hindi.
<laughs> Alanganin. <laughs>
Ay, wala, wala.
Ang cute na reaction. <laughs>
Hindi, hindi.
Eh, Diyos ko naman. Hmm.
Slow.
Gustong-gusto mo na kinukulit kita eh, no?
Gusto ko nga maakyat dito eh.
Mm. Alam mo kung ano yung ano, pakiramdam ko sa'yo, yung feeling mo, yung parang gumaganon.
Hindi, hindi.
<laughs> Pigil na pigil ka sa sarili.
Uy, hindi ah. Hindi,
Ay, Diyos ko. Mm.
hindi nga, hindi. Hello po. Shout out sa eight hundred thousand viewers.
<clears throat> Okey, dahil, ah, dahil walang umakyat, ikaw na lang yung i-entertain ko ha, Johnny.
Uy!
Okey?
Mag- Magalit talaga sila. Mag, naghahanap yung iba.
Dami mong echos. Mm. Johnny.
Ano?
Johnny, may pick-up line ako sa'yo.
Ano?
Harina ka ba?
Harina, bakit?
Kasi ang sarap mong lamasin.
Uy,
Mm.
marunong ka ba magmonay?
Ha?
Mar- Marunong ka ba magmonay? Maggawa ng monay? Yan naman ang monay ba?
Hmm, Diyos ko.
Ganun.
Mm. Munay siguro meron. Pero mamon wala. Yu yun na nga yung pinagtataka ko, eh, may pasas pero walang mamon.
Ang sarap mo, mamon.
Ay, oh, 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 oh.
Ha?
<laughs> Ay, loko-loko. <clears throat> Ha?
Meron.
Ah, meron, mm.
Meron, meron.
Okey. Cake ka ba?
Bakit?
Patikim naman ng hiwa mo. Hi, Rim.
Buti wala kaming cake.
Ah, wala kang cake?
Wala kaming cake ngayon.
Actually, ayoko talaga sa cake. Alam mo kung ano yung gusto ko?
Bakit? Ano?
Yung hiwa mo. <laughs>
<laughs>
Hmm, sige. Johnny, baba na kita ha, thank you.
Uy, wag ba?
Bisita ka ulit.
Okay.
Okey.
My pleasure.
Bye. Mm, sige.
Lagi akong binabisita eh.
Okey, okey. May sakit kasi ako kaya binibisita mo ko.